Hello po mga kabayan. Welcome ulit sa aking channel. Ngayong araw na ito ay i-tune up ko ang aking sasakyan at ipapakita ko sa inyo ang aking pamamaraan sa pag-tune up ng Suzuki Multicab. Ipapakita ko sa inyo kung saan ako kumukuha ng timing at kumukuha ng base. Ito ang aking gagamitin na feeler gauge. At bago yon, magkakape muna ako dahil alas 8 pa naman ng umaga. Okay, at kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag mong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang bell icon para updated ka sa mga bagong video na i-upload ko. Ito, magsisimula na tayong mag-tune up. Pero bago yon, pag-uusapan muna natin ang tungkol sa paghahanap ng timing or top dead center ng bawat piston. Gaya ng piston number 1, number 2 at saka number 3. Pagdating doon, iba't ibang paraan ang ginagawa ng mga mekaniko. Yung iba, tinitingnan doon sa may rocker arm at saka pwede rin dito sa spark plug. Tinatanggal yung spark plug at nilalagyan ng rod para makita kung nakatap ba talaga ang piston. Yun yung pangalawang paraan. Tsaka pangatlong paraan ay dito sa distributor. Kapag naikot na yan doon at nakitang nakatapat na sa may letter T, at titingnan mo naman dito sa may distributor, tatanggalin mo ito. Titingnan kung nakaset ba siya sa piston number 1. Kasi hindi lahat ng nakatapat doon sa letter T ay nakatiming na yon. Pwedeng nakatapat nga doon, pero dito naman sa likod nakatapat ang kanyang rotor. Okay, so ngayon i-share ko sa inyo kung paano ko ba hinahanap ang top dead center ng bawat piston. So dito pa rin ako nagbabase sa may distributor. Okay, itap muna natin. Okay, ayan. Ayan yung letter T.
Ayan. Nakatapat na siya dito sa may guhit na ito. Ito. Okay, ayan. Nakatap na siya. At ngayon, bubuksan natin ang distributor para makita natin kung ang rotor nakatapat ba dito sa may high tension wire ng piston number 1. Ayan. Dito. Ayan. Okay, buksan natin. Ayan. Andito yung high tension wire kanina. Ayan, naka-advance dito. Ganyan talaga yan kasi sa top dead center ay nakapagbigay na ng kuryente ang coil doon sa may spark plug. Okay, so kung dito ko naman magbabase sa paghahanap ng top dead center, kasi nga wala kang pagbabasihan na marking. Dito ka lang nagbabase sa may high tension wire na ito dito. Kaya ako, ang ginagawa ko, tinatanggal ko tong rotor. Ayan. Tanggalin nyo lang yan. At ito. Ayan. Tingnan nyo ang reluctor na ito. Ayan yung magnetic. Naka-advance na siya, no? Nakapag-firing na siya. So, yan talaga ang kanyang timing. Okay, so dahil ang ikot ng distributor ay clockwise, ibig sabihin dito. So ngayon, ang firing ng tatlong piston ay 1, 3, 2. So ibig sabihin, ito yung number 3. At ito naman yung number 2. At ngayon, dito kumukuha ng base, ayan. Ito na yung silbing marking niya, itong screw na to, itong ilong ng reluctor number 3. So ang ginagawa ko, ayan, naka-timing, nakatapat, at nagtutune up ako sa piston number 1. At pagkatapos ng piston number 1, ay ito namang ilong dito, yan yung katapat ng piston number 3, ay siya naman yung tinatapat ko dito. Ngayon, ito naman, ito yung sa piston number 2. Siya naman yung papalit dito ngayon. So, dyan ako kumukuha ng base. Itong timing na ito, accurate ito, dahil nakabase naman tayo sa timing or sa top. Ayan, naka-timing siya. At ayan yung katapat niya.
Okay, so ganun lang. Paikot-ikot lang yan. Okay? Sa madaling salita, kung ito yung i-tune up mo, itong piston number 1, dapat yung piston number 3, yung kasunod niya, ay dyan nakatapat sa may screw na yan. Okay? Ganun lang siya kasimple itap. Pwedeng hindi ka na magtanggal ng spark plug at hindi ka na mahirapan sa pagsilip kung ito yung gagamitin mo. Okay, simulan na natin i-tune up. Ayan, napakaganda ng ating camshaft. Wala siyang mga gasgas. Okay, so ngayon, i-check natin ang rocker arm ng piston number 1. Ang gagamitin kong clearance sa rocker arm na to ay ayan, 8 sa intake, 10 mm sa exhaust. Okay, so i-check natin ang intake. Ayan. Medyo maluwag. Dito naman, ayan, ayaw magkasya ang feeler gauge natin. Dito naman sa exhaust valve, i-check natin ang clearance. Ayan, maluwag din siya. Dito sa kabila, ayan, mas maluwag dito. Okay, so uunahin ko ito. Okay, subukan natin. Ayan, okay na siya. Ngayon, itong pangalawa naman. <clears throat> Ayan, kapag ganitong nagagalaw naman siya, tamang-tama lang yung galaw niya, okay na yan. Hindi naman siya masyadong maluwag at hindi naman siya masyadong mahigpit. Ayan. Tamang-tama lang. Hindi masyadong mahigpit. Hindi rin naman maluwag. Okay, dito naman sa kabila. Ayan. Try natin. Ayan, tamang-tama lang. Okay, so ngayon, siguradong itong apat na barbula sa piston number 1 ay na-tune up natin ng maigi. Ito namang piston number 3 ang ating i-tune up. Okay, so ikutin natin ang makina. At itong number 1 tapos na. Ito na naman, itong number 3 ang ating itatapat dito. Itong ilong dito, dapat tumapat yan dito sa may screw bolt.
Ayan. Tumapat na ang ilong ng reluctor number 2 na piston. So ngayon, ito yung number 3. Pwede na natin i-tune up. Okay, i-check muna natin ang clearance. Ayan, napakaluwag. Okay. Try natin. Ayan. Tamang-tama lang. So ito ay okay na. Higpitan natin konti. Okay. So dito naman sa kabila. Ayan, maluwag din. Okay, bago tayo mag-tune up, i-check muna natin ang clearance, baka tamang-tama lang. Ayan, dito, masyadong mahigpit. Ayaw pumasok ng ating feeler gauge. So kailangan luwagan. Ayan, pumasok na ang ating feeler gauge. Ayan, okay na yung clearance. Pwede nang higpitan.
Ayan. Okay, ulitin natin. So ayan, tamang-tama lang. Okay, ito namang kabila. Ayan, mahigpit din siya. So kailangan luwagan. Oh. Okay. Ngayon, higpitan natin ang lock nut. Ayun. Try natin ulit. Ayan. Tamang-tama lang. So ibig sabihin, okay na ang piston number 3. So ang susunod ay itong piston number 2. Okay, so ngayon, tapos na ang piston number 3. Ito yung katapat niya. Ang i-tune up naman natin ay yung piston number 2. So ito yun. Ito siya. Itong may butas na to, ito yung pinakahuli. Kaya ikutin natin yung makina ulit. Ayan, ito ngayon yung piston number 2. At ito naman, nakaharap na sa screw bolt. Okay, pwede na natin i-tune up ang piston number 2. Okay, i-check natin. Masyadong mahigpit. Ayaw pumasok ng ating feeler gauge. Sa kabila, ayan, masyadong maluwag. So kailangan to ng higpit. Higpitan natin. Ayan. Ayan. So tamang-tama lamang. Ayan. So ngayon, ito naman.
So ayan. Okay, check natin ulit. Ayan. So talagang tamang-tama lang yung higpit niya. Okay, ang panghuli, itong sa ilalim na naman. Okay, bago natin i-tune up, i-check muna natin ang clearance. Ayan, masyadong maluwag. Kabila naman, masyado ding maluwag. So kailangan talagang i-tune up. Ayun. Ayan. So ngayon, ito naman. Ayan, tamang-tama lang yung clearance niya. So ngayon, okay na siya. Pwede na natin ikabit ang takip. Okay, tapos na lahat. Naikabit ko na. Ngayon, papandarin ko na lang ang makina na to. Ayan. Medyo nagsishake pa siya ng konti dahil malamig pa yung makina. Okay, subukan natin i-revolution. Ayan, gumanda ang kanyang pick up. Parang hindi na siya nahuhuli. Sumasabay na sa acceleration niya.
Ayan, okay naman siya. Ang pagkaka-tune up natin ay talagang maganda. Dahil nga sa lahat ng barbula ay naisit natin ng tama. Okay mga kabayan, hanggang dito na lang. At kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag mong kalimutan mag-subscribe at pindutin ang bell icon para updated ka sa mga bagong video na i-upload ko. Okay, so bye-bye!